Anak, magmadali ka na. Tumakas ka na. Ano po? Hindi ko po kayo iiwan. At muli namang tumakbo si inay palayo sa aswang, pero kaagad siya nitong hinabol at nang maabutan ay walang awang sinaksak niya si inay at dinukot ang puso. Halos araw-araw ay may nababalitaan kami na may nabiktima na naman ng sinasabi nilang aswang. Pero hanggang ngayon ay hindi pa rin nalalaman kung aswang nga ba ang may kagagawan sa lahat ng nangyayaring pagpatay dito sa lugar namin. Leah, mag-iingat ka ha at huwag kang magpapagabi sa labas, sambit ng inay. Opo naman inay, tsaka kung iniisip niyo po yung tungkol sa napapabalita na may aswang dito sa baryo, hindi po yun totoo. Natatawang sambit ko pa kay inay. Totoo sila anak, kaya kailangan nating mag-ingat dahil nagkalat na sila. Seryosong sambit naman ni inay. Opo, sige po at baka mahuli na po ako sa trabaho. Nang makarating ako sa pinagtatrabahuhan ko, ay rinig ko na naman ang usap-usapan ng mga katrabaho ko patungkol na naman sa aswang daw. Ewan ko ba, pero ako kasi yung tipo ng tao na hanggat hindi nakikita mismo ng dalawang mata ko, ay hindi ako basta maniniwala na lang. Oh, Leah, nandyan ka na pala. Tawag sa akin ni May na isa sa mga katrabaho ko at kaibigan ko rin. Ah, oo. Maikling sagot ko. Nabalitaan mo na ba? May bago na naman daw na biktima yung aswang. Naniniwala talaga kayo na aswang may gawa nun? Tanong ko sa kanya. Aba, bakit naman hindi? Eh, nakita ang mga bangkay ng mga nabiktima na wala na yung mga laman loob. Paliwanag niya naman. Porket ba ganoon ay aswang na kaagad ang may gawa? Hindi ba pwedeng tao? Pagkontra ko naman sa kanya. Hays! Magtrabaho na nga lang tayo! Iritang sambit niya. Gustuhin ko mang maniwala sa mga sabi-sabi ng mga tao ay hindi ko pa rin magawa dahil wala namang matibay na ebidensya na isang aswang nga ang may gawa ng mga bagay na yun.
Hanggang sa dumating ang isang gabi na nagpakilabot sa akin ng sobra. Pauwi ako galing sa trabaho. Inabot ako ng 11:00 ng hating gabi sa pag-uwi dahil may mga tinapos pa ako. Hindi ko maunawaan pero kinakabahan ako habang naglalakad. Hanggang sa may natanaw ako. Akmang lalapitan ko sana ang inakala kong tao pero nagulantang ako nang makita kung ano ang ginagawa nito. May isang bangkay ng babae sa harap niya at unti-unting sinasaksak ang katawan nito gamit ang matutulis na mga kuko. At nang lumitaw ang mga laman loob ay kaagad na kinuha at kinain ng nilalang na sa pakiwari ko ay ang aswang na tinutukoy ng mga tao. Sa takot ko ay nanatili ako sa kinatatayuan ko. Nasa likod ako ng malaking puno at doon ako nagtago upang hindi makita ng nilalang na yon. Sa hindi sinasadya ay biglang nagring ang cellphone ko na nasa bag. Dali-dali kong kinuha yon dahil tiyak na maririnig ng aswang. Pero huli na. Narinig na nga nito ang ingay na nagmula sa cellphone ko. Sa takot ko ay wala na akong nagawa kundi tumakbo. Kitang-kita ko ang nakakatakot na itsura ng nilalang. Ngayon ay naniniwala na talaga ako na totoo nga ang aswang. Takbo ako ng takbo. Hindi ko na ininda pa ang pagod na nararamdaman ko dahil kung hihinto ako ay tiyak na ikamamatay ko yon. Lord, please tulungan niyo po ako. Huwag niyong hayaan na maging hapunan ako ng halimaw na yun. Please, Lord, ayoko pa pong mamatay. Marami pa po akong gustong gawin sa buhay. Sambit ko sa isip ko habang patuloy sa pagtakbo. At habang tumatakbo, ay may nakabanggaan ako. Iha, bakit nasa labas ka pa? Gayong madilim na. Sambit ng matandang lalaki. May humahabol po sa akin. Aswang! Saad ko habang hinihingal pa. Diyos ko! Ito na naman ang aswang at nambibiktima na naman. Sambit pa niya. Umalis na po tayo rito. Baka maabutan niya po tayo. Sambit ko na halos maluha. Agad naman kaming nagmadaling umalis sa lugar na yon at ligtas akong nakauwi sa bahay namin matapos akong ihatid ng matanda. Salamat po sa paghatid sa akin. Pasasalamat ko rito. Walang anuman, iha. Sa susunod ay huwag ka nang magpapagabi dahil delikado. Mabuti na lang at nakauwi ka pa ng buhay. Saad pa ng matandang lalaki.
Matapos yun, ay kaagad na rin itong umalis at nagpasya na akong pumasok sa loob. Naabutan kong tulog na si inay. Nakatulog siguro sa kakahintay. Kaya hindi ko na ginising pa at dumiretso na lang ako sa kwarto. Hindi na ako nakaramdam ng gutom dahil sa nangyari kanina. Muntik pa akong maging hapunan ng aswang na yun, ha? Sambit kong muli sa isip ko. At habang nag-iisip, bigla na namang nagring ang cellphone ko. Bumungad ang pangalan ng kaibigan kong si May. Hello? Kamusta? Nakauwi ka na ba? Tanong niya. Oo, bakit? Pabalik na tanong ko. Hindi mo kasi sinasagot yung tawag ko kanina. Nakailang miss call na kaya ako sa'yo. May nangyari lang kasi eh. Sambit ko naman. Ano bang nangyari? Nagtatakang tanong niya. Ano kasi, yung aswang, nakita ko kanina. At may biktima na naman siya. Nauutal na sambit ko. Ano? Pasigaw na tanong niya sa kabilang linya. Aray ko ha? Totoo ba yan ha? Oo nga. Hinabol pa nga ako kanina. Ikaw kasi bigla-bigla kang tumatawag. Sorry naman. Malay ko bang may aswang na humahabol sa'yo? Natatawang sambit pa nito. Sige na, matutulog na ako. Bukas na lang ulit. Paalam ko at ibinaba na ang tawag. Kinabukasan nga ay nabalita kaagad ang nabiktima ng aswang. Hindi na ako nagulat dahil ako mismo ang nakasaksi noon. Hindi ko na sinabi pa kay inay dahil ayokong mag-alala pa siya. Lia, ikwento mo nga ulit yung sinasabi mo sa tawag kagabi. Ayoko nang pag-usapan pa yun. Sambit ko rito. Pero ano itsura niya ha? Nakakatakot ba talaga? Pangungulit pa nito sa akin. Oo, sana makita mo rin mamayang gabi para hindi mo na ako kulitin. Saad ko pa at natawa naman siya. Gabi na naman nang makauwi ako kaya kahit natatakot ay hindi ko na lang pinahalata. Pero ramdam ko na parang may nakasunod sa akin at paglingon ko, yun yung matanda na naghatid sa akin sa bahay. Kayo lang po pala. Akala ko kung sino. Gulat na sambit ko. Oo, iha. Pasensya na kung natakot kita. Nakita ko kasi na nag-iisa ka kaya sinundan na lang kita. Bakit po? Takang tanong ko. Dahil siguradong hindi ka titigilan ng aswang. Sambit pa niya. Wala naman po akong ginagawang masama ah. Saad ko naman. Sandali iha. Naamoy mo ba ang amoy masangsang na yon?
Tanong niya bigla. Opo, bakit po? Yon ang amoy ng aswang kaya madali ka na at umuwi. Sambit niya. Pero paano po kayo? Nag-aalalang tanong ko. Kaya ko na ang sarili ko, iha. May pangontra ko rito. Sumunod na lang ako sa sinabi niya at nagmadali ng maglakad pa uwi hanggang sa tuluyan akong makarating sa bahay. Nakita ko na si inay na naghihintay sa labas ng pinto. Inay, mano po? Sambit ko kay inay. Mabuti naman at ligtas kang nakauwi, anak. Saad ni inay. Opo naman, nay. Bakit po? Nabanggit na kasi sa akin ni May ang nangyari sa'yo noong isang gabi. Hinabol ka raw ng aswang. Nag-aalalang sambit ni inay. Nang gabi ding iyon ay ikinuwento ko nga kay inay ang nangyari sa akin. Kita ko naman ang labis na pag-aalala nito sa akin. Nay, wag na po kayong mag-alala. Maayos naman po ako eh. Sambit ko at niyakap siya. Ayoko lang na mapahamak ka, anak. Sambit niya na may pag-aalala. Nag-iingat naman po ako eh, kaya wag na po kayong mag-alala. Pagkatapos ng mga napag-usapan namin ni inay, ay nag-aya na rin itong matulog dahil inaantok na ito. At ganoon din naman ako. Nakahiga na ako nang makarinig ng mga yapak na nagmumula sa bubungan ng bahay namin. Agad naman akong nakaramdam ng takot. Naisip ko na baka nasundan ako ng aswang. At hindi nga ako nagkamali. Anak, magmadali ka. Ang aswang nasa bubong. Sambit ng inay. Ano pong gagawin natin, inay? Natatakot na tanong ko kay inay. Kailangan na nating umalis dito. Hindi na tayo ligtas pa dito, anak. Bago kami lumabas ng bahay, ay pumunta muna ang inay sa kusina at kumuha ng asin at bawang. Ako naman ay kinuha ang rosaryo. Anak, tayo na! Opo, sagot ko at sumunod na kay inay. Paglabas namin ay tumingin kami sa bubong. Kita namin ang isang nilalang na binubutas ang bubong ng bahay, kaya mas nagmadali pa kami ni inay na tumakbo. Nakakalayo na kami ng konti nang mapansin namin na nakasunod na pala ang aswang sa amin. Anak, magmadali ka na! Tumakas ka na! Sambit ng inay. Ano po? Hindi ko po kayo iiwan. Pero itinulak ako ni inay sa isang puno at doon ay pinagtago niya ako bago pa kami makita ng aswang. At tumakbo siya sa ibang direksyon. Nakita kong sinundan si inay ng aswang kaya sumunod rin ako ng palihim habang umiiyak dahil baka kung ano ang mangyari kay inay.
Sumunod ako at kita ko na nagpatuloy lang si inay sa pagtakbo. Kita ko ang pagod ni inay. Wala akong magawa para tulungan siya. Hanggang sa nagulat na lang ako nang mapasigaw si inay. Kita kong natumba ang inay at tuluyang inabutan ng aswang. Inay! Umiiyak na sambit ko. Unti-unti naman siyang nilapitan ng aswang. Pero lumalaban pa rin si inay. Hinagisan niya ng bawang at asin na kinuha niya sa kusina kanina. Pero walang talab ito sa aswang. Nakadampot ang inay ng malaking bato at ibinato yon sa aswang. Rinig ko naman ang palahaw ng aswang. At muli namang tumakbo si inay palayo sa aswang. Pero kaagad siya nitong hinabol at nang maabutan ay walang awang sinaksak niya si inay at dinukot ang puso. Halos hindi ako makagalaw sa kinatatayuan ko nang makita ko ang nanay ko na wala nang buhay at bumagsak ang katawan sa lupa. Kinain ng aswang ang mga laman loob ng nanay ko hanggang sa maubos ito at iniwan na lang ang katawan ng nanay. Nang umalis ang aswang ay kaagad akong tumakbo papunta kay inay. Pero hindi ko na siya magising pa dahil wala na itong buhay. Tanging pag-iyak na lang ang nagawa ko. Inay, patawad po. Patawad kung wala akong nagawa. Patawad kung hindi ko kayo natulungan. Saad ko habang umiiyak at yakap-yakap ang katawan ni nanay. At wala na nga akong nagawa kundi iwan ang katawan ni nanay. At kaagad tinawagan si May na pupunta ako sa kanila. At nang makarating ako sa bahay nila, nagulat naman si May nang makita akong nakatulala lamang habang naglalakad papalapit sa bahay nila at duguan ang suot kong damit. Lia! Anong nangyari sa'yo? Diyos ko! Nag-aalalang tanong niya sa akin at kaagad na lumapit sa akin. Pinapasok niya naman kaagad ako sa bahay nila. Maging ang mga magulang niya ay gulat na gulat nang makita akong wala sa sarili at duguan pa ang suot. Ano bang nangyari sa'yo, iha? Tanong ng mama ni May. Oo nga, at bakit duguan ang damit mo? Dagdag pa ng papa niya. <laughs> Ang inay, patay na po siya. Sambit ko at muling umiyak. Ha? Si tita? Bakit? Anong nangyari? Takang tanong ni May. Yung aswang, nasundan ako sa bahay at sinubukan namin tumakas ni inay. Nakalayo na kami pero pinagtago ako ni inay at siya ang nagpahabol sa aswang. Sinundan ko sila at kitang-kita ng mga mata ko kung paano kinitil ng aswang na yun ang buhay ni nanay. <laughs> <laughs> Mahabang salaysay ko. Nagpasya sila na doon na muna ako at makailang araw nga ay nailibing na ang nanay. Sobrang hinagpis ang nararamdaman ko sa pagkawala ni nanay. Pero wala na akong magagawa pa. Pag-uwi namin sa bahay nila May ay may napabalita na naman na may nabiktima muli ang aswang na yon. Hindi pa rin kasi ito tuluyang nahuhuli. Wala ni isang nakakaalam kung saan ito nagtatago. Pero ang totoo, may isang taong nakakaalam kung sino at kung saan nga ba ang sinasabi nilang aswang. Pero nanatili lang itong tahimik ng mahabang panahon. Kahit na marami na ang nabiktima ng aswang na yon. At hindi ako titigil hanggat hindi ko nahanap ang aswang na kumitil sa buhay ng pinakamamahal kong ina. Ipaghihiganti ko siya. Magandang araw, Ma'am Kesh. Ako nga po pala si Danny, 18 taong gulang, tubong Catbalogan, Samar, ngunit kasalukuyang nakatira sa Hinabangan, Samar. Ako po ay grade 12 student at nag-aaral po ako sa Hinabangan National High School. Ibabahagi ko lamang po sa inyo ang aking hindi malilimutang karanasan noong ako po ay grade 7 pa lamang. Bagong lipat lang po kami noon sa Hinabangan dahil dito na po ako mag-aaral ng high school. Wala naman po akong napansin na kakaiba simula nang tumuntong ako sa bago kong school. Ngunit habang lumilipas ang araw, may napapansin akong kakaibang aura na bumabalot sa buong campus at maitim na puwersang bumabalot sa kantin. Nagkaroon ako ng mga kaibigan at lagi nila akong niyayaya na kumain sa kantin. Ngunit lagi kong sinasabi sa kanila na mayroon akong baon at dito na lang ako kakain sa loob ng classroom. Dumating ang araw na nakalimutan kong magbaon ng pagkain, kaya nung recess ay nagtungo ako sa kantin upang bumili ng Skyflakes at Sprite. Uy, tingnan niyo si Danny! Himalang lumabas ng classroom! Rinig kong sabi ng kaklase kong si Riza. Danny, saan ka pupunta? Tanong sa akin ng kaklase kong si Roy. Ah, sa kantin. Nakalimutan ko kasi magbaon ng biskwit kaya ayun, napilitan akong lumabas ng classroom. Pagpasok namin sa kantin, nakita namin na kaunti pa lang ang bumibili ng mga oras na iyon. Kaya naman, sinamantala na namin ang pagkakataon. Habang ako ay bumibili, ay napansin ko ang isang babaeng guro na masamang nakatingin sa akin at napansin din iyon ni Risa.
Danny, may ginawa ka bang hindi maganda kay Ma'am Mitch? Pabulong na tanong ni Risa sa akin. Ha? Wala ah. Hindi ko nga alam kung bakit ang sama niyang makatingin sa akin eh. Tugon ko. Maya-maya'y biglang lumiwanag ang medalyong suot ko. Mukhang may aswang sa paligid ah. Bulong ko sa sarili ko. Nagpunta ako sa kantin upang bumili ng lutong ulam at kanin. Pagkatapos kong maupo sa upuan upang kumain, ay bigla akong nilapitan ni Risa at naupo sa harap ko. Habang kumakain kaming dalawa, ay napansin ko si Ma'am Mitch na masama na naman ang tingin sa akin. Muli na naman lumiwanag ang suot kong medalyon. Alam mo, Danny, kanina ko pa napapansin ang medalyon na suot-suot mo. Kung ako sa iyo, itago mo sa loob ng damit mo yan dahil maraming aswang sa school na to. Wika ni Risa. Hindi ako natatakot sa mga aswang dahil isa akong manunugis ng mga aswang. At saka, bago pa makalapit sa akin ang mga aswang na yan, ay nabanggit ko na ang pinakamalakas na orasyon na tatapos at kikitil sa buhay ng mga aswang na yan. Nang makatapos na akong kumain, lalabas na sana ako ng kantin nang bigla akong tawagin ni Ma'am Mitch. Danny, maaari ba kitang makausap? Bakit po, ma'am? Pwede ba kayong pumunta ni Risa sa classroom ko ngayon? Sige po, ma'am. Habang sinusundan namin ni Risa si ma'am, ay nakita ko ang isang guard at ang isa pang babaeng guro na masamang nakatingin sa aming dalawa ni Risa. Nang makarating na kami sa classroom ni Ma'am Mitch, kusang sumarado ang pinto at mga bintana. Kaya nilukban kami ng takot. Pagtingin ko sa gawin ni Ma'am Mitch, doon ko lang napansin na hindi lang pala kaming tatlo ang naririto dahil nandito rin pala ang class advisor naming si Ma'am Karen at nanlilisik itong nakatingin sa amin. Danny, mukhang katapusan na natin, wika ni Risa. Hindi ako papayag, tugon ko, sabay labas ng buntot pagi na nasa aking bulsa. Inilabas din ni Risa ang kanyang punyal na gawa sa tanso. Akmang susugurin na sana namin sila nang bigla kaming yakapin ng mga ito. Sandali lang, huminahon kayo mga bata, hindi namin kayo sasaktan, wika ni Ma'am Karen. Ano po ba ang kailangan niyo sa amin? Gusto lang namin humingi ng tulong sa inyo, wika ni Ma'am Mitch. Nais kasi naming paalisin ang aswang na namamalagi sa kantin at hindi namin kayang paalisin ang aswang na iyon dahil malalakas ang mga ito. Paliwanag ni Ma'am Karen.
Hindi naman kami mga dating aswang. Naging aswang kami nung dumating sa school na ito yung bagong guard at guro na nakita nyo kanina. Hinawaan nila kami ng pagiging aswang, pero hindi naman kami mambibiktima ng mga tao. Wika ni Ma'am Mitch. Sinabihan kami nina Ma'am Mitch at Ma'am Karen na mamayang 8:00 ng gabi namin gagawin ang plano. Nang sumapit na ang itinakdang oras, ay agad kaming nagtungo sa kantin. Ngunit bago kami tuluyang makalapit sa kantin, ay hinarang na kami ng dalawang aswang. Ang isa ay nakasuot na pangguro at ang isa naman ay pang security guard. Maya-maya ay dumating sina Ma'am Mitch at Ma'am Karen at agad na binigyan ng tag-isang suntok ang dalawang aswang at tumilapo naman ang mga ito sa pader. Sige na, Danny at Riza, pumunta na kayo sa kantin at kami nang bahala sa dalawang yan. Wika ni Ma'am Mitch. Nang marating na namin ni Risa ang kantin, ay mabilis kaming pumasok sa loob. Agad namang kusang sumarado ang pinto at mga bintana ng kantin. Namatay ang ilaw sa loob nito at ilang sandali pang lumipas, may lumitaw sa aming harapan na isang mabalahibong nilalang. Mapupula at nanlilisik ang mga mata nito. Mahahaba at matutulis ang mga kuko at pangil nito. Ito na ang tamang oras upang paslangin ang aswang. Wika ko, sabay takbo ng mabilis papalapit sa aswang. At doon ay walang awa kong hinagupit ng buntot pagi ang aswang. Nang mga oras na iyon ay nagsisisigaw sa sakit ang aswang na mahabang panahon na namalagi sa kantin. Maya-maya'y naging abo ang katawan ng aswang at ito ay tinangay ng hangin. Bigla namang bumukas ng muli ang mga ilaw, pati na rin ang pinto't bintana. Nang gabing iyon ay tuluyan nang naging payapa ang buong campus.